Okay, welcome back mga mga kabajaj, no. Uh, meron tayo dito isang problemang carb type naman to mga kabajaj, no. Carb type tayo ngayon. So ayaw umandar ng unit, no. So hinatak na dito sa shop. So kahit gabi na, eh, gagawin natin, no. So ang naging problema niya is bagong palit daw ng C D I ito, eh ayaw pa rin umandar, no. So ayan, ang napansin ko dito, yung kanyang C D I is kulay blue. So, ibig sabihin, hindi ito akma dito sa uh, model na to, no, mga kabajaj. Kasi twenty sixteen model to. Tapos, ang nilagay na C D I ay yung pang twenty fourteen model. So, ayan mga kabajaj, no. So, bago natin palitan ng bago C D I uli, eh, i-check muna natin yung connection. So, i-check natin itong positive connection na nanggagaling sa fuse box kung meron bang connection na. Ayan mga kabajaj, meron siyang twelve volts D C. So, ibig sabihin okay yung kanyang connection na kailangan papasok sa C D I na direct current, no? So, ayan mga kabajaj. Ang problema niya, eh, nagkamali ng C D I na nailagay. So, itong C D I na ito is para ito dun sa kanyang model na twenty fourteen model. So, ibig sabihin, ito yung kauna-unahang model dapat. Eh, ang model ng unit na to is twenty sixteen. So, magkaiba ng C D I yan mga kabajaj, no? Yung twenty fourteen model, yun yung, ito yung C D I na kulay blue. Yun yung dapat na C D I na para doon sa twenty fourteen model. Ang ilalagay nating C D I dito ay yung kulay pink. So, bagamat parehas man ito ng socket, so magkaiba naman sila ng function o hindi sila compatible. So kaya ayaw umandar ng unit, no. Ayan mga kabajaj, bagong-bago pa naman, original din naman siya. Kaso nagkamali ng bigay sa kanya ng C D I, no. So ayan mga kabajaj, no. Papalitan natin ng bago C D I uli yung unit para ma-check natin kung aandar ba. So ito yung bagong C D I ng, ng twenty sixteen model. Ito yung para sa twenty sixteen model. Tapos itong kulay blue, ito yung para dun sa twenty fourteen model. Magkaiba siya ng function mga kabajaj, no. So Ayan, kung umandar man siya dito sa kulay blue, eh magkakaroon siya ng problema o hindi, hindi tatagal. So ayan, eh, itong unit na to naging problema, pinalitan ng bagong C D I, eh hindi umandar. So sayang yung C D I na binili, no. Ayan mga kabajaj, ito ang ilalagay natin, yung kulay pink na C D I, no. Ayan yung tips ko sa inyo kapag ganito yung unit nyo, uh, carb type na twenty sixteen model, at tatandaan nyo yung kanyang C D I is pink. Ayan mga kabajaj, no. So kung mapapansin nyo, may kuryente na lumalabas. So papaandarin natin yung unit. So ayan mga kabajaj, yung simpleng tips ko sa inyo, no, para dito sa mga carb type na ganitong model, twenty fourteen at saka twenty sixteen model. So magkaiba ng C D I yan, magkaiba ng function. So nagkamali yung unang dinala niya ng unang dinala niyang mekaniko, ah, mali yung nailagay na C D I. Yung nilagay na C D I niya is yung pang twenty fourteen model. So magkaiba ng function yun mga kabajaj, no. So itong twenty sixteen model, ang C D I nito is yung kulay pink, no. Ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Okay na yung unit ni customer, no? So, naging problema niya is yung C D I. Ah, sayang yung kinabit na C D I ng mga kabajaj, hindi na pakinabangan. So nagkamali ng kabit yung unang dinala niyang mekaniko, no. So ayan mga kabajaj. So yung, yung tips ko sa inyo kapag uh, model, aalamin nyo yung model ng inyong unit, kung anong model siya, para hindi kayo magkamali sa C D I na ilalagay nyo, no mga kabajaj. Tsaka titingnan nyo kung ano yung C D I na dati nyong C D I, kung anong kulay. So magkaiba ng function yan kahit magkaiba ng socket mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no, smooth na smooth yung andar ng makina, no. So ito yung C D I na pan twenty fourteen model. So bagong-bago pa naman, no, sayang. Eh hindi napakinabangan ni customer, no. So ayan mga kabajaj, yung simpleng tips ko sa inyo kapag ka ganitong carb type, no. Ah, depende yan sa model ng inyong unit. Ah, bagamat magkaparehas sila ng socket, so magkaiba naman sila ng function, no. Magkaiba ng function ng C D I ng twenty fourteen model at twenty sixteen model. So ayan mga kabajaj, yung unit ni customer okay na. Ah, nadoblehan lang siya ng bili ng C D I. So ayan mga kabajaj. Ayan mga kabajaj, no, ito yung model ng twenty fourteen. So ito yung C D I ng twenty fourteen model, no. So ayan mga kabajaj. Ah, ganito yung C D I ng twenty fourteen model. Ah, bagong-bago pa to. So yung twenty sixteen model is kulay pink ang kanyang kulay, no. Magkaiba yan mga kabajaj, magkaiba ng function yan. Kahit magkapareha sila ng socket o yung pinakasaksakan niya, so magkaiba naman ng function yan. Kaya hindi siya nagbigay ng kuryente, so magkaiba sila. Ayan mga kabajaj, no. So i-base nyo din dun sa inyong unit kung anong model, kung anong year model, para hindi kayo magkamali ng bili ng C D I. Ah, sayang ang pera nyo kapag ka ganito. Ayan, tulad nito, ah, nadoblehan siya ng bili ng C D I. So nagkamali yung unang mekaniko na nagkabit, nagkamali ng C D I na binili. Ayan mga kabajaj, no. So ito yung tips ko sa inyo kapag ka carb type ang inyong unit, no. twenty fourteen at twenty sixteen magkaiba ng model yan. Magkaiba ng function ng C D I yan mga kabajaj.
Okay, ayan mga kabajads, no? Ah, kahit medyo gabi na, eh, in-overtime na natin. So, madali lang naman yung trouble ng kanyang unit. Ah, C D I lang ang naging problema. So, ayan mga kabajads.